Ala, yan na si ate! Ayan na si ate! Bilis ni ate! Ayan, kumatok ka na ate. Ate, katok ka na dyan. Nainis ako sa'yo, Charcha. Ay, kumatok si ate. Ayan. Ate, ang bilis-bilis mo.
Taga dyan lang kasi ako.
Taga saan ka? Hawakan mo yung mic mo, te, para marinig yung magandang boses mo.
Ay, ganun? Ah.
Taga saan ka, te?
Norte dyan lang sa likod.
Followers ka?
Ah, oo.
Asan yung cellphone mo?
Ano lang sa baba?
Ala, yun lang, ate.
Ay, hindi pwede!
Hindi.
Ganon!
Dahil dyan wala ka. Joke lang. O sige, sure na followers ka, te, ha?
Ah, ah.
Pag hindi lang, ha?
Kaya makikita ko ba kung hindi ko ano?
Ah, sige. Anong pangalan mo, te?
Arlene Hermoso.
Followers ka ulit, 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 te?
Oo. <laughs>
Ah, sige na, anong gusto mo, te?
Ah.
Grocery na may kasamang pang merienda or pang merienda lang?
Ano? Grocery sa kayong <laughs>
Ay! At dahil dyan, ayan si Kuya nahuli siya. Wait, dito ka muna kay ate. At dahil dyan, ate, ito na ang inyong unang-una. Meron kang five kilograms of rice. Mabubuhat mo ba? Ay, Diyos ko.
Oo naman! Carry yan, carry.
May kang five kilograms of rice. Meron kang luncheon meat. Masaya ka ba, te?
Siyempre!
Meron kang, <laughs> meron kang coffee, meron kang shampoo, toothpaste, luncheon meat, and yung sabon.
<laughs> Nag-open na kanina.
Lahat ito from Dubai.
Kilala ko yun ah, si Tintin.
Oh, siguro, dinaya ka siguro.
<laughs> Hindi ah!
Ayan. And aside from that, ate, meron ka ring pang merienda.
Ay, ang dami-dami naman!
Ayan. Ang dami yung swerte ni ate. Ayan.
Thank you!
Ayan. <laughs> Alam, nahuli ko nga.
<laughs>
Ayan. Anong masasabi? Sino is gusto mo i-shout out, ate?
Ah, sa family ko na lang, siyempre.
Ayan. Anong pangalan?
Hermoso family.
Hermoso Family. Ayan. Thank you so much, ate.
Ng Poblacion North, Purok Ilang Ilang.
Sabihin mo sa kanilang natin follow kami, ha.
Ah, sige.
Ayan. Magbabay ka na. Thank you, ate.
<laughs>
Ayan. Picture.